Okay guys, excited na ako. Rosmar Secret Parcel. Tingnan natin. Baka makakuha po tayo ng house, ng bahay, kotse, e-bike, iPhone. Sana swerte ako ngayon. <laughs> Karating lang kaya excited. Anyway, ito na po yung mystery pink parcel ni Madam Rosmar. Yun. Pink parcel. Yan na po. Mystery pink parcel ni Rosmar. Ano kaya ang matatanggap ko? Sana mayroon akong house in lot joke. <laughs> Madam Rosmar, iPhone ko ah. Pero kung hindi naman maswerte, it's okay lang. Eh, maganda naman yung product. Okay. Ito na po. At bubuksan na po natin itong ating secret parcel. Naka-record ba? <laughs> Excited na yung nagbibideo eh, para sabay excited. <laughs> Sana mayroong voucher kahit 1,000 lang. Kung voucher, di pupunta tayo sa office nila. Hop! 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 Ano ba nakita nyo? Ano ba nakita nyo? <laughs> Oh! iPhone! Congratulations! iPhone! <laughs> Oh, totoo kaya to? <laughs> You won iPhone? Paano? Totoo kaya to? <laughs>
<laughs> Okay, pati ako na-excited ah. <laughs>
Oh, di ba? Paano?
Dapat iPhone, no?
iPhone ba talaga to? Totoo ba talaga to? Ba't wala naman? <laughs> Paano? Tingnan natin kung anong gagawin dito. Ito lang laman niya, oh. Paano i-claim yun? Baka dito.
Huwag mo nang mag-search ka muna.
Ah, ito nga, sa loob.
Saan?
Paano kaya ito? Ito, di ba? Ito lang, nakuha ko peeling lotion, Rosmar. And of course, thank you! <laughs> Okay, good morning, Madam Rosmar. Natanggap ko na yung pangalawang parcel ko. Pero I doubt kung legit to. Tingnan nyo ang labo ng print. Walang informations. Before this parcel arrived, nag-check out ako before doon sa page ninyo. Natanggap ko naman yung parcel. At original yung mga items. Pero nakalagay doon, sorry, better luck next time. It's no problem with it. Kasi hindi naman lahat mabibigyan ng pagkakataon na manalo. Better luck next time.
So, nag-message pa ako sa page ninyo to say thank you. Kasi nga natanggap ko naman yung items and it's really a great product. Pero nag-message kayo sa akin, nag-response kayo sa akin. Dahil nag-PM ka sa amin, isa ka sa napili naming bibigyan ng iPhone 14 Pro Max. Ang gagawin mo lang, mag-check out ka ng secret parcel worth 599. At kung gusto mo i-claim itong iPhone 14 Pro Max, mag-type ka ng yes. Bibigyan ka lang ng 30 minutes para maklaim mo yung items. Agad hindi ako nagdalawang isip na nag-check out ako ng another secret parcel for the second time. Okay. So after 2 days, after na nag-check out ako, nag-message kayo sa akin, congratulations in advance. Di ba? Sana po makatulong ako sa munting regalo ko po sa inyo. Well, masaya ako kasi that is coming from your business page, you know. At natutuwa naman ako. So what I did, sinare ko lahat ng post nyo, sinare ko lahat ng mga video ninyo, sinare ko lahat-lahat. Kaya nagkaroon ako ng Tough Pan badge. Na-recognize nyo yung mga pag-share ko ng mga video ninyo. Ang dami kong share. Nag-encourage ako ng mga tao para bumili kasi I know this is legit. Then after 2 days, na-receive ko na yung parcel. Okay? Ito po ang parcel. Ito na po, oh. From GNT Mystery Pink Box. Ito na po. Ito yung box. Ito po yung laman ng box. Yan po ang laman ng box. Yan. Ito po yung apat na sabon na hindi ko alam kung baka sa bangkita lang ito galing kasi hindi ito kagaya ng sabon na una kong binili sa inyo na ang ganda ng packaging. Napaka-class. Tapos ito, yung parang sa bangkita lang. Diba? Tingnan nyo. Parang nasa bangkita lang itong mga cellphone na ito. Mga, ayan. Parang nasa mga bangkita lang. Tingnan ninyo. Diba? Tingnan ninyo. Kita nyo ba? Yan. Oh. Tapos ito may nakalagay na iPhone. Pero tingnan nyo po yung iPhone. Napaka-fade. Without any information. Yun. Without any information. Ayan. So, ano ito? Ito yung tanong ko, ano ito? Legit ba ito? Tingnan yung sabon nyo. Ito ba, madam, yung sabon ninyo? Ito ba yung packaging ninyo? Tingnan nyo nga. Ito ba yun? Parang sabon lang sa palengke.
Di ba? Alam ko naman na ang napakaganda ng product niyo kasi yun yung ginagamit ko kaya gumanda yung mukha ko. See? No doubt. Maganda po yung produkto ni Madam Rosmar. Pero bakit may nangyayaring ganito? So sana po makarating sa inyo itong complaint ko. Nag-check out po ako ng items dahil nga doon sa promise ninyo na bibigyan niyo ako ng iPhone 14 Pro Max. Di ba? Yung pambili ko ng gamot, binili ko ng parcel. Sino ba naman ang ayaw ng iPhone 14 Pro Max? Doon mismo sa page ninyo. This is questionable. But I don't think it's true. Kasi tingnan nyo, oh, papel lang. Hindi kagaya ng unang parcel na binigay ko. Ang gaganda nung, hanggang doon pa sa bahay. Nandun pa. Nakalagay doon yung raffle coupons. Ito yung kung saan ako nagkuha ng page, yun yung QR codes na scan ko. Direct na direct doon sa link. So, ibig sabihin legit yung website na pinuntahan ko kasi ni-scan ko yung QR codes at doon po ako dinala sa link. Tapos doon din ako nag-order ng second parcel ko. Doon ako nag-message. At doon din kayo nag-reply sa akin. Congratulations in advance pa. See? Yung masakit doon yung pangbili mo lang nga ng gamot, ibibili mo pa ng secret parcel. Dahil nga doon sa promisa nyo bibigyan nyo. Oo nga, binigyan nyo ko ng iPhone. Pero tingnan nyo, ang iPhone na ito. iPhone na papel. See? Ito ba yung iPhone? Ito ba yun? Kayo mismo mag-judge. This is, I don't know. Tapos nag-reply naman ako doon sa page. Sana totoo. Mag-aantay pa ulit ako ng 7 days bago ko i-post itong video na ito. Kasi ang sabi sa akin, mag-picture lang kayo na natanggap mo yung iPhone at ibibigay ko, ipapadala ko sa inyo after 7 days. Ito. Okay? So, yun lang po. Yun lang po. Ito worth 599, apat na pirasong sabon. Ito lang po. 599. Apat na pirasong sabon. Plus iPhone na papel. Okay? Sana po magiging aware kayo. Hoping na may mangyayari after 7 days. Kasi nag-message nga ako doon sa page kung saan ako nag-order. Nag-reply naman doon yung ang page ninyo na ipapadala ko yung iPhone within 7 days. Okay, thank you. Good morning once again.
Okay guys, ito po yung Rosmar Mystery Pink Parcel. Ito po yung conversation po namin na nagsabi akong thank you. Ito po yung message na binigay niya sa akin na kailangan ko mag-order para maklaim ko yung items. And of course, yan ang congratulations. So ito yung first order ko. Kita mo, legit na legit. Ito yung second order ko. Tingnan nyo. I don't know. So yan, tingnan ninyo. See? So, I still believe na naman kay Rosmar. No doubt.